Kain tayo mga lods. Ah, ito luto ni Manang Kusinera. Toge na may konting shrimp at saka ah, gulay. Of course, ha, yung paborito natin, itong ah, ah, maya-maya. Mm. Toge. Mm. Sobrang itong lato. Sarap ito. Mm-hmm. Tapos, yung paborito ng bayan. Mm. Galunggong. Ito kinakain ko yung ulo nito pag malutong. Mm. Ito mo? Kinakain niyo rin ba yung ulo ng galunggong pag malutong? Mm. Champion. Ng panghalian.